Ayan, ang mga kamote, traffic na. Ayan, singit pa ng singit. Ayan, ang kamote oh, sumisingit pa. Ayan. Talagang yung mga tricycle driver oh. Talagang singit na singit, ayan oh. Walang disiplina. Yung ibang tricycle driver, walang disiplina. Ayan, nakikita naman oh. Ayan, tignan mo. Talagang iba talaga yung mga tricycle driver. Yung ibang tala- talagang tricycle driver, talagang walang disiplina. Mga kamote, ayan. Ayan oh. Oh. Ayan, ayan ang walang disiplina. Ayan, singit na singit. Ayan, yung tricycle driver na walang disiplina. Ng mga kamote, pag traffic yung mga kamote talagang sumusulpot. Kahit saan, sumusulpot yung mga kamote. Yan, makikita naman. Talagang maiinis ka talaga kay ikaw ng driver. Yan, sulpot pa. Yan, mga kamote. Talagang pag traffic yung mga kamote, talagang sumusulpot. Pag hindi mo pinagbigyan, titignan ka ng maano ng mata, par, ma, ma, parang gusto kang kainin. Tignan kang mata to mata. Ayan. Kaya pala traffic, ito. May ano pala, may anong tawag dito? Musikos. Banda roon, banda rito. Ayan, oh. May parada pala.
Ayan, oh. Kaya pala traffic ito. Itong ano, parada. Ayan. Piyesta pala rito. Dito sa Dila-Dila, Santa Rita. Kaya pala traffic dito sa highway papuntang Porac. Sa mga kamote dyan, ayan, pag hindi mo pinagbigyan yung mga tricycle driver na kamote, talagang titignan ka ng parang mamamatay ka sa tingin. Ayan, oh. Lahat ng violation nasa kanila, walang helmet, nakatsinelas. Todo Pasa Drive.